Magandang araw sa lahat. Tips na ito ay para mapakain ng inyong anak ng gulay at prutas. Ayan. Bago ko simulan ang aking video, ay siguraduhin nakasubscribe kayo sa aking channel. Ang napindot na rin ang tiny bell button para sa iba pang videos na aking i-upload. Tips number one, ipakilala ang gulay at prutas sa inyong mga anak sa panahon na sila ay magsisimula ng kumain ng solid. Ayan. Ang tanong, bakit nga ba kailangan nating ipakilala ang gulay at prutas sa ating mga anak? Ito ay sa kadahilan ng para sila ay masanay na sa lasa ng prutas at gulay. Kadalasan ito ay sa mga infants at toddler. At kung hindi mo ito nagawa habang sila ay maliliit pa lamang, tiyak na pahirapan ang pagpapakain ng gulay at prutas na masusustansyang pagkain tuwing sila ay pakakainin. Kaya napakahalaga nito. At ito nga ang tips number two. Palagian ang pagpapakain ng prutas at gulay sa inyong mga anak. Ang tanong, paano mo ito gagawin? Paano natin gagawin ang pakainin ng gulay at prutas ang ating mga anak? Ilan lang sa aking mga nagawa ay pwede tayong mag-blender, pwede tayong gumamit ng fruit, fruit pacifier para sa mga prutas na ibibigay natin sa ating mga anak. Sa mga infants ay nakakabuti yun, yung pwede nating i-blender, yung mga solid na nagsisimula pa lang silang kumain, o kaya yung mga prutas na pwedeng dinudurog-durog tapos nilalagay sa fruit pacifier katulad ng ginamit ko, ayan. At kung malalaki na ang inyong mga anak na age na sila talaga ay kumakain na, pwede naman nating haluan yung kinakain nilang kanin. Halimbawa, tuwing tayo nagpapakain, dudurugan natin ng, ng gulay. Napakahalaga nun sa uh, mga anak natin. Importante pa rin ang mga gulay at prutas kahit na sila ay kumakain ng itlog, ng isda, ng kahit na anong pagkain. Importante pa rin ang may gulay o prutas sa mga kinakain nila habang sila ay lumalaki na. So, punta naman tayo ngayon sa tips number three. Iwasan nating pakainin ang ating mga anak ng junk foods. Junk foods na mahaba-habang paliwanagan to. Pero bibigyan ko pa rin kayo ng bibigyan ko pa rin kayo ng mga konting idea para dito. So, ayun. Ito nga, mamis. Ito nga sa, para sa mga parents dyan na may mga picky eater. Wait lang. Ano nga ba ang junk foods? Ayan.
Ito yung pagkaing basura na ang ibig sabihin ay nabubusog ang bata sa kanilang kinakain nang wala silang nakukuhang sustansya. So, ayun. Sa junk foods, meron tayong dalawang uri. Merong matamis at meron din namang maalat. So, dun tayo sa matamis. Sa matatamis na kinakain nila, pwede silang magkaroon ng tonsillitis at pwede rin silang mag-develop ng diabetes at pwede rin maging dahilan ng pagkasira ng kanilang mga ngipin kung hindi sila magsisipilyo. So, ayun, hindi pa rin healthy kung laging matamis, ano. At doon naman tayo sa maaalat na pagkain, sa junk foods pa rin tayo. Maaalat, pwede rin naman, pwede silang magkaroon ng U T I, pwede silang magkaroon ng sakit sa bato, at attractive nito sa mga bata itong maaalat. Nagiging cause kung bakit sila ay nagiging pihikan at mm, mahirap pakainin. Ayan, isa na rin yun, yung hinahanap nila yung maaalat na pagkain. Yun, nagresulta nga siya ng pagkawala ng appetite o pagkawala ng gana sa pagkain. Lalo't higit sa gulay at prutas ang ipapakain natin sa kanila. Ang edad kasi ng bata na zero to five, ay yun yung naa-absorb nila na kung ano yung ibibigay natin sa kanila, ayun ang maa-absorb nila. Ayun. So tayo bilang mga magulang, kung ano yung ibibigay natin sa ating mga anak, ayun ang tatanggapin ng ating mga anak. So, mas maganda kung mas bata pa lang sila, ay maumpisahan na natin silang pakainin ng gulay, ng prutas, at kung ano yung masustansyang pagkain na bagay sa kanila. Kung ang ating mga anak ay naturuan natin kumain ng gulay at prutas, malaki ang maitutulong nun sa kanilang nadidevelop na katawan at isipan. So, ayun lamang po. Ang lahat ng aking mga sinabi ay disclaimer lamang base sa aking karanasan sa aking mga anak. Ay, dahil yun ay mga ginagawa ko sa aking mga anak simula sila ay baby hanggang sa nag-age sila ng toddler. Ayun. Sana ay nakatulong ako sa inyo sa konting paliwanag. And God bless you all. Thank you for watching. Don't forget to subscribe to my channel. Thank you.